Maayong adlaw. So naa tay mga kuano, mga student nga full sci mag conduct regarding sa tubig TCWD or sa LGU nga connected ba sa kuan. Okay?
Maayong buntag, sir.
Yes, good morning sa ma'am.
So, mag-interview mo karon. So, unsay ngalan nato, sir?
Lemuel Ipong.
Asa taga puyo, sir?
Purok Uno sa Apolinario, Tangub City.
Unsay water provider ninyo, sir?
Water provider namo is TCWD o Tangub City Water District.
Pwede ba ninyo i-explain kung unsa nga klase nga water source ang gigamit sa inyong water provider?
Ang water source namo provider nagikan gyud sa Barangay Makilaw. Connect na ni from Makilaw, Garang to San Apo. So mao na ang service provider namo nga tubig nga nagikan.
Unsa palatandaan nga ang inyong gigamit kay LGU o sa TCWD nga water source?
Ang palatandaan namo regarding sa reading, ang taga TCWD mo'y mag-conduct, then ang sa LGU wala ko kakuan kung sa ilahang paagi pod.
Para nimo, unsa ka ang kalainan sa water source sa LGU ug TCWD? Kana lang mo na-observe or
Ang nakuan sa observe nako, ang ilahang provider ra sa tubig. Sa Makilaw, tubod na gikan nga gikalot dayon supply. Pero sa LGU, gakalot sila di ana mo kakuan og unsa po na ilaha di ana paagi pod.
Pwede nimo ma-explain kung pila ang kasagarang barinon ninyo sa tubig kada bulan?
Minimum namo is 500 plus sa bayronon namo sa tubig.
Unsay pamaagi sa pagbayad ninyo sa inyong bill gikan sa pag-issue, collect ug pagbayad?
Ini reading mga pila ka days, mga 4 to 5 days magbayad mi kay naman yan sila eh. Kung mo due ka mga 10 days ba to? Mo ikuan nila.
Para nimo, affordable ra ba ang gipaningil sa inyong nga water bill sa inyong tubig nga nagamit?
Oh, diri ka affordable gyud kayo pod kay gumikan nga nausab na pod ang ilahang sistema dito nga na ilisan og makina, so good na kayo ang supply sa TCWD.
Para nimo, unsa kadali makakuha og tubig sa inyo base sa iyang kalayon?
Sa distansya lang yun, mas okay ra gyud kayo nga kay duol naman ang tubo na nakabutang. So dali ra kay pag-supply dito sa pag-provide ko sa mga tubig.
Unsa mga problema inyong nasinati sa pagkuha sa tubig nga gikan sa inyong water provider?
Usahay, ang problema namo usahay, pag maguba ang ilahang machine dito, so taud-taod pa gyud na ayhan nila mailisan kay mag undergo pa siguro sila to inspection siguro. So far nga ning complain ko dito sa TCWD, nailisan nila og machine, then good na kay supply.
Komportable ra ba ka sa inyong gigamit nga water source base sa iyang kakusgon, muagas o kung permi ba siya naa kung kinahanglan ninyo?
Permente na gyud kayo og supply ang tubig nila, kusog na kayo ang pressure. Then may na pud ang pag-manage na pud.
Unsa nga problema inyong nasa nas ay mana para nimo, unsa man inyong gibasihan sa pagpili sa inyong water source? Tungod ba ni sa iyang kabarato, kanang duol ra ba siya o kanang naa siya sa permi dayon kusog iyang agas?
Ang first, wala man gyud tay laing makuan sa una kay wala pa man tong LGU nag-conduct. So mao gyud mo ha PCWD nga supply, then ang paggamit pod okay na kaayo. Duol ra pod kayo ang hose nga pagdagan. So good na kayo ang kwan
Tubig jud.
tubig oh.
Unsay kahay angay nga otrohon o improve sa inyong water provider ron para sa inyo?
Wala naman sila laing i-improve na. Ang kuan na lang, maintenance na lang, daily maintenance.
Ano lang na, sir. Okay, mao ra to, sir. Thank you kaayo, sir.
Ah, sige, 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 sige.
Dayon.